Magandang araw mga ka-farmers. Dahil tapos na tayong mag-harvest sa ating aplayahan, punta na naman tayo doon sa sitawan natin, doon sa dulo. At i-update muna natin itong ating mais mga ka-farmers na hindi pa naalagaan. Yan o, may mga mais dyan. Tinanim ni co-driver yan, yung pangalawang anak ko. At tumubo na at hindi pa naalagaan mga ka-farmers. Dito walang laman dahil hindi nagkasya yung buto namin or seeds namin. So bakante ito dito. Siguro uh, tataniman ko to ng okra mga ka-farmers. Yung bakante na to. Hanggang doon yan eh. Bakante. Walang laman. Hanggang dito lang yung isang linya yung mais agoy. Kinain siguro to ng kambing ko yung mais ko mga ka-farmers. Oh. Yung tanim ni co-driver. Kinain siguro to ng kambing. Yun oh. Ah, putol. Sayang. Yun, kailangan po to patong abunuhan mga ka-farmers at sprayhan natin ng herbicide yung damo para makatikim tayo ng purple na ma mais mga ka-farmers. Ano yan? Violet. Violet na mais. Okay, punta na tayo sa ating sitaw mga ka-farmers. At update natin sa inyo yung sitaw natin. Ang pang ano na araw na to ngayon mga ka-farmers na sa ating sitaw, pang labing dalawa na araw. At nag-spray tayo kagabi dito. Yan, ito na sila ngayon. Medyo klaro na mga ka-farmers, no? Di ba? Medyo malaki-laki na sila. So ang pinag-abalahan natin ngayon mga ka-farmers, nagtata nag ano tayo dyan, nag-install tayo ng lubid para sa kanilang balag, no? Kailangan natin yung pagdugtong-dugtungin kasi yung mga poste para matibay. Yun. Yan ang pinagkabalahan natin. Kasi kunting ano na lang to mga ka-farmers, ilang araw kailangan na tong mabalagan dahil maghahanap na yan ng makapi, makapitan mga ka-farmers yung sitaw natin. Aakyat na yan. So ito na sila ngayon mga ka-farmers, labing dalawa. Labing dalawang araw. At dito na tayo yung lubid natin. Yan, dyan na, maglalagay na tayo dito. Hanggang doon pa to sa dulo. Galing tayo doon. Okay. Thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy farming.